Bakit kailangan ng confidential fund? Kung kailan krisis ang bansa, kung kailan baon tayo sa utang at maraming naghihirap na mamamayan, hindi ba pwedeng wala na lang confidential fund o kaya ilaan ito sa mas kailangan? Lalo na kung hindi naman maliwanag kung saan at ano ang paglalaanan ng pondo nito. At hindi rin makasagot sa mga tanong tungkol dito. Hindi komo na sa mataas na posisyon ng gobyerno ay maaari nang gawin ang lahat ng walang paliwanag dahil obligasyon niya ito sa taong bayan na siyang nagbabayad ng buwis at pinagkukunan ng pondo ng bayan. Kung totoong malinis, tapat, at may respeto sa sarili, dapat lang na sumagot sa mga tanong nang maliwanagan ang lahat.
Madam VP, hindi naman po siguro kalabisan na tanungin kayo tungkol sa budget na hinihingi niyo sa Kongreso na dahil po pera po ng bayan po iyon. Ang kailangan po kasi naming madinig ay diretsong sagot. Mandato niyo po kasi ang tinatanong, hindi niyo masagot. Kasi nga naman, kung sasabihin niyo nga naman talaga kasi kung anong mandato niyo, hindi naman po talaga sasapat talaga at saswak doon sa hinihingi niyong confidential funds. Sana po gumising na kayo sa katotohanan na hindi po kayo inassign na maging Secretary of National Defense. Kayo po ay nilagay sa education. At ang education po talaga, edukasyon. Iba po yung intelligence na hinihingi po ninyong budget. Kaya po sana naman may naman po kayo ng sagot. Talagang kung bibigyan ko po kayo ng grado, dahil guro din po ako, bagsak po kayo sa akin.
Mukhang hindi napaghandaang mabuti ng OVP at ng DepEd ang mga tanong na ibabato sa kanila during the deliberation of their budget, particularly the VP and DepEd Secretary herself. Maaaring umasa siya na magiging madali ang lahat dahil sa tinatawag nilang parliamentary courtesy mula sa mga mambabatas na dapat ay kinatawan ng mamamayang Pilipino ang pangunahing mandato. Ngunit sa halip ay mga naging tila spokesman at tagapagtanggol pa niya. Buti na lang, nariyan ang mga katulad ni Senator Risa and Representative Castro na hindi nagpatinag at pinangatawanan ng pagbusisi ng mga perang ginamit at budget na hinihingi. Ang sa akin lang, kung talagang maayos ang proseso at malinis ang hangarin, madali nilang maipapaliwanag ang lahat at masasagot kahit anong tanong sa kanila. Ngunit bukod sa proseso at hangarin, karapat dapat ba talagang bigyan ang mga departamentong ito ng napakalaking halaga mula sa mga buwis ng mamamayan kung hindi naman talaga kasama sa trabaho nila ang pinaglalaanan ng perang hinihingi?